Ate lang tayo, share, share.
Biglang bumangon ang push.
Go.
Natutulog, bigla napabangon. Naku, masakit ang ano niyan, mga kuko niyan.
No. Zola? Ito, mama. Ha? Wala na eh. Last na pala yun eh. Ha? Kuha pa tayo candy? Kuha pa tayo candy? Hanap ako candy. Oh, wait niyo si mama. Kuha tayo candy. Ha! Candy. Kuha.
Nauna pa.
Wait lang.
Ah! <laughs>
Marunong ka bang magbukas niya? Natuunahan mo pa talaga ako. Ate tayo, oy. Ay. Mm. Mm. Ang bibilis niyo kumain, no? Wait lang. For you. Zola, lapit ka. Mm.
Si Luna, kahit nakabalot, gusto talagang tirahin eh.
Mama to, uy. Mm. <laughs> Mm. Wait lang. Mm. Mm. Tama na yan.
Ayos kayo ah.
Mm.
Ako wala ah.
Mm.
Sila-sila lang. Kawawa ang papa.
Mm.
Di ayoko. Tamis yan eh.
Mm.
Angat ilalamunan ko niyan. Oh, makisali din yung balbon. Kala mo naman, marunong kumain ng candy.
Walang laman yan. Walang ang laman. Kinalat niyo lang eh. Makakawalis na ni mama eh. Last. Kakain ka ba, Balbon? Di ka naman marunong kumain ng candy. Wala na. Wala na. Tabi na ni mama to.
Kawawa. Hindi na binigyan.
Wala na nga.
Huwag mong mawain, ano. Huwag kayong humarap sa camera. Pangit tingnan. Kumikislap eh. Oh, pangit tingnan ng mata ni Zola sa <laughs> camera. Kumikislap eh.
Wala na. Tama na.
Tama na yan, tama na yan.
Tama na kayo. Si mama na lang. Masira mga ngipin nyo. Bango. Amoy mo, amoy. Bango, di ba? Amoy mo. Bango, di ba?
Ba't di ka na lang kasi umuwi at Balbon? Doon ka na lang sa inyo. Dito ka na naman matutulog. Tapos madaling araw, kakaykayin mo yung ano, yung pintuan para lumabas.
Balbon, uwi.
Uwi ka na.
Balbon.
Sige na, uwi na, uwi na, uwi na, uwi na, Balbon. Sinisira mo lang yung ano, pinto eh.
Sinisira mo bahay namin eh. Baba na.
Ay, naku.
Uwi na, Balbon.
Oh, ayan, ayan. Oh, ayan. Ang ginagawa niya, no?
Balbon, uwi na.
Bubuksan doon. Dito na pwede dumaan sa pinto.
O ayan, sisiba. Dito na talaga natutulog. Ayaw na rin umuwi sa kanila. Sa bagay, wala na rin siyang kanila. Wala na yung original na may-ari daw niyan eh. Ikaw, ano, Zola, o, gana mo tingnan. Huwag ka lang humarap sa camera. Gabi kasi. Nagpa-flash yung, ano, yung mata mo eh. Si Luna, behave na behave. Gusto lang talaga kain.
Si Miss Kain yan eh.
Oink, oink. Oink, oink. Ito, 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 ito. Tenga, tenga, tenga. Oink. <laughs> Tenga, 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 tenga.
Ayaw niya yan eh. Oh.
Wait lang, wait lang. Wait lang kasi tenga, eh, tenga, tenga. Yung tenga, tenga, tenga.
Ayaw niya talaga yan.
<laughs> Sa tenga nga. Yung tenga, tenga. Alisin natin yung tenga sa tenga. Toink. Oh, ayan yun. Toink. <laughs> Toink. <laughs> Ay, nangati tuloy, nangati. One more time. <laughs> One more time. Sa tenga, sa tenga, sa tenga, tenga. Toink. <laughs> Agalit ang bunso. <laughs> Sige na, tigil na nga kayo. Off ko na to.